So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano magpadala sa lalamove. Kasi meron na silang tinatawag na priority, tapos regular, tapos pooling. So kung ano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, bali ito yung pinaka-home ng lalamove app. Ngayon, para makapagpadala ka, kailangan mong pilapan yung details ng pick-up location tapos drop-off location. Ayan. Ngayon, click natin yung pick-up location. Ayan. Sa part na to, no, dito mo ilalagay ngayon yung details ng magpapadala. Kung ikaw yung seller or yung sender, dito mo ilalagay yung details mo. Ayan. May bandang taas, dyan mo ilalagay yung address mo or yung pin location. Ayan. Tapos sa may bandang baba, address details. Ayan, yung floor or unit number, tapos phone number, tapos yung contact name. Ayan, bali yan yung example, no? Kung wala namang floor or unit number, okay lang na hindi yan lagyan. Sa contact number, dapat tama at kompleto. Kasi yan yung kukontakin ni rider, no, kapag dumating na siya sa pick-up location. Ayan. Yung contact name, pwede namang buuin or pwede rin namang hindi. Ayan. Kapag okay na kayo dyan, pwede mo na i-click yung confirm sa baba. Ayan. Bali sample lang yung details na yun, no, para magkaroon kayo ng idea. Ngayon, yung drop-off location naman. Ayan, click lang natin yung drop-off location. Ayan, sa part ng drop-off location, dito mo ilalagay yung details ni receiver, no, kung kanino mo ipapadala yung item. Ayan, sa part ng where to, dyan mo ilalagay yung exact address or yung pin location. Ayan, for example. Ayan, bali example lang yung details na yan, no, para meron kayong idea. Ayan, sa part ng address details, ayan, pwede mo ilagay yung block and lot number doon sa may part ng floor or unit number. Ayan, tapos yung contact number, dapat tama at kompleto kasi yan yung kukontakin ni rider ng lalamove kapag dumating na siya sa drop-off location. So dapat tama at kompleto yan. Ayan, next naman is contact name. Mas maganda na buo yung pangalan ni receiver or kung sino man yung tatanggap ng item na ipapadala mo. Ayan, kapag okay ka na dyan, pwede mo na i-click yung confirm sa baba. Ngayon, ang next naman is yung part ng available vehicles. Ayan, pwede ka mamili dyan, no, kung ano bang kailangan mo na vehicles para may padala yung package mo. No? Depende kung gaano ba kalaki at kabigat yung item na ipapadala mo. Bale sa lalamove app, no, makikita natin, no, na pwede yung twelve thousand kilogram, ayan, na item, no, gagamitin nila yung Isuzu F-Series. Ayan, so meron silang truck na magdi-deliver ng up to twelve thousand kilogram. Pero sa tutorial natin, yung usually is yung motorcycle. Ayan, so click lang natin yung motorcycle.
Ayan. Ayan. Tapos makikita nyo ngayon, no, sa may part ng additional services, ayan, merong buy for me. Ayan, kung gusto mo magpabili uh, gamit ang lalamove rider, ayan, meron siyang charge na fifty pesos. Ayan, kapag ka extra waiting time, ayan, merong seventy pesos na additional fee. Ayan, kapag ka thermal bag, wala namang additional fee. Ayan. Tapos kapag ka cash on delivery yung gagawin mo, ayan, merong thirty pesos na additional fee. Ayan, up to two thousand pesos. Ngayon, kapag ka hindi mo naman kailangan ng additional services, no, pwede ka namang walang i-click dyan, no? Ayan. Ayan. Ngayon, sa may bandang baba, makikita mo na, no, meron na silang priority, regular, tapos pooling. Ayan. Kapag ka gusto mo ng mas mabilis na makabook, ah, pwede mo i-click yung priority. Ayan. So, two hundred forty-six pesos. Mas mataas nga lang siya, pero mas mabilis ka na makakabook at makakakuha ng rider ng lalamove. Ayan. So, mas mabilis na may deliver yung item mo. Ayan. Kapag ka regular naman, ayan, one hundred eighty-two pesos, mas mababa kesa sa priority. Sa regular, no, ito yung usually na rate nila, no, kapag ka magbubook ka sa lalamove. So, kung hindi naman kailangan na i-deliver agad yung item mo, pwede mo i-click yung regular. Ngayon, yung pooling naman, ayan, mas mababa. Ayan, mapapansin nyo, one hundred fifty pesos lang yung shipping fee. Kasi sa pooling, no, yung rider ng lalamove, pwede pa siyang kumuha ng ibang order. Ayan, kumbaga isasabay niya yung order mo kasama ng ibang order. Ayan. Pero ang delivery naman, no, within the day pa rin. Ayan, kung hindi ka nagmamadali, ayan, pwede mo i-click yung pooling kung gusto mo mas makababa sa shipping fee. Bali sa priority, tapos regular, and pooling, yan naman ay within the day yung delivery. O nga pala guys, no, kapag ka magpa-priority kayo or regular, mas maganda na i-confirm nyo dun sa rider ng lalamove kung kailangan nyo ma-receive agad yung item, ah, kailangan nyo sabihin dun sa rider ng lalamove, no, or ilagay nyo doon sa remarks. Ayan, para hindi na sila kumuha ng iba pang order. Ayan. Ngayon, kapag ka nakapili na kayo kung saan ba kayo mas komportable, ayan, kung ano ba yung kailangan nyo, priority, regular, or pooling, ayan, pwede nyo na i-click yung next sa baba. Ngayon, kapag kinlik nyo yung next sa baba, ito na ngayon yung lalabas. Add more details. Ayan, pwede ngayon kayong maglagay ng notes sa driver. Ayan, for example, ayan, so pwede kayong maglagay ng notes sa driver, no? Kung may instruction kayo, ayan, or kung pwede nyo ilagay dito kung ano ba yung papadala nyong item, ayan, kung ano ba yung landmark ng location nyo, ayan. Tapos kapag okay na kayo dyan, pwede nyo na i-click yung save sa baba.
Ayan. Sa may part ng cash naman, no, mapapansin nyo sa may bandang baba, ayan, pag click nyo yan, diyan kayo pipili kung sino bang magbabayad ng shipping fee, si sender ba or si recipient. Ayan, kung si sender, click nyo lang yung part ni sender. Ayan. Kapag naman si recipient, kiklik nyo lang yung part ni recipient. Ayan. Kapag okay na kayo dyan, no, pwede nyo na i-click yung review order. Ayan. Kapag kaklik yung review order, ito na ngayon yung lalabas. Kapag okay na kayo dyan, pwede nyo na i-click yung place order sa baba. Ayan. Kapag kaklik nyo na yung place order sa baba, maghahanap na ngayon si lalamove app ng rider ng lalamove na magdi-deliver ng item nyo. Tapos kapag ka nakahanap na si lalamove ng rider na magdi-deliver ng item nyo, hihintayin nyo na lang si lalamove rider na dumating sa pick-up location. Usually tumatawag naman sila, ayan, kapag ka nasa pick-up location na sila. Pwede nyo rin i-track yung location ni rider, ayan, through lalamove app, no. Makikita nyo na gumagalaw doon yung location ni lalamove rider, no, kapag ka papunta na siya sa pick-up location. Kapag ka dumating na ngayon yung lalamove rider sa pick-up location, ibibigay nyo lang yung item na ipapadala nyo. Ayan. Tapos kung ikaw yung magbabayad ng shipping fee, ibibigay mo na rin yung bayad sa shipping fee. Ayan. Pagkatapos nun, i-deliver na ngayon ni lalamove rider yung item mo papunta sa drop-off location. Ayan. Tapos pwede nyo namang i-track yung location ni rider ng lalamove, no, kung nasa na siya, ayan, via lalamove app. So, ganoon lang kadali mag-book sa lalamove or magpadala sa lalamove gamit ang lalamove app. Ayan. So, yun nga yung bago nila, no? Meron silang priority, meron silang regular, tapos pooling. Ayan. Kapag ka gusto mo na mas mabilis, priority yung isi-select mo. Kapag ka naman yung usual lang na regular, ayan. Tapos kung hindi ka naman nagmamadali at gusto mo ng mas mababang shipping fee, ayan, pwede yung pooling, no? Ayan. Pero lahat naman ng yon is within the day yung delivery. So, ayun guys, no, sana nagkaroon kayo ng panibagong idea at impormasyon sa video na to. At sana supportan itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So, ito lang muna at ingat kayo palagi and peace out.